Isang panibagong araw na naman, mga kalahi, at ako po ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Sa videong ito ay hindi ko nais na magkaroon ng political na kulay o kampihan ang sino man sa politika. Pero gusto ko lang igiit yung nung unang panahon na tayo pinamumunuan ng isang dato at ang dato ay may katuwang sa pamumuno. Yan ay ang mga babaylan, mga Katalonan at Mumbaki. Sila yung spiritual aspect. Parang kung tayo bilang tao may katawan, ang katawan natin ay binubuo din ng espiritu o kaluluwa. Sa pagkakataong ito, parang nakikita ko na ang pamumuno natin ay more on mundane aspect na lamang. Which is, yun naman talaga ang kailangan na tingnan natin yung aspeto kung paano nabubuhay ang tao dito sa lupa, yung mga pangangailangan ng ating kababayan. Supposedly, nung unang panahon, tayo ay tribo-tribo, no? Kaya nga ngayon ay may NCIP, kinikilala ang karapatan ng mga katutubong Pilipino na nabuhay noon sa bawat tribo. Alam ko, hindi niyo ako sasang-ayunan dahil kasi meron nga nagsalita na wala talagang tribo sa Pilipinas. Although, yun ay pananaw ng pamahalaan, pero sa totoo, ay meron pa rin, no? Meron pa rin na katutubo, mga indigenous people, that even on their communities, ay meron mga pamayanan o yung mga lugar na kung saan ay may exclusive customary rights sila, no? Sa atin ngayon kasi, parang ang nangyayari is watak-watak talaga tayo, watak-watak, hiwa-hiwalay, at bumabalik tayo ng unang panahon. Siguro ito yung mga bagay na naging pasasalamat natin sa pananakop ng Kastila. Dahil ang lahat ng tribo ay pinag-isa para maging bansang Pilipinas. Pero ang lupaing ito ay hindi Pilipinas. Ito ay lupa ng ating mga ninuno. Pero gawa nga ng mga Kastila, tayo naging Pilipino. Yun lang, sa pagiging Pilipino, ay nasakop tayo or nakasanayan natin, tinanggap natin yung mga kultura at sistema ng pamamahala na hanggang ngayon ay nananatili or nananaig na pinaiiral.
At nalulungkot ako na yung mga taong nasa kapangyarihan ay hindi na talaga iniisip ang kalagayan natin mga Pilipino. At parang yung tungkulin namin bilang binabaylan sa makabagong panahon, parang talaga na-appreciate ko dahil nga yung mga simpleng bagay, yung mga maliliit na bagay, mga simpleng simple lang na bagay, eh pinoproblema ng mga kababayan natin na parang doon na lang nakasalalay ang kanilang buhay. Yung mental health, ika nga, yung emotional health natin, hindi ko alam kung sakop ito ng Department of Health, kung dapat ay pagtibayin ang batas para tingnan ang mentality, ang mental health ng bawat Pilipino. Dahil ngayon, anong nangyayari? Parang naglabasan ulit ang mga taong problemado sa pag-ibig, problemado sa kanilang love life. At narinig ko, ilang buwan na ba nakakaraan, Lakay? Parang, I think, last year, yes, last year pala, no? December, parang narinig ko sa isang co-trainer ko na yung anak niya ay nagtataro reading na. At alam niyo, sa pagtataro reading niya, sabi niya, kumikita siya ng malaki dahil kasi sinasamantala niya ang pagkakataon na maraming bigo sa pag-ibig. At nakakalungkot naman, gawa nga ng yung karunungan ito ng pagtataro reading, eh, naaabuso. Naaabuso. Imbes na may sinseridad sa pagtulong, iniisip niya ito yung pagkakataon para pagkakitaan. Hindi naman natin masisisi ang mga tao kung gagamit po ako ng salitang tanga sa pag-ibig. Dahil lahat naman, no? Lahat naman siguro tayo nababaliw o natatanga pagdating sa pag-ibig. It's not a bad word, no? It's a natural occurrence na pag umibig ka, talagang buong buhay mo ibinibigay mo. Ngayon, kaso ang nagiging problema, ibinigay mo lahat, walang natitira sa'yo, pag iniwan ka, ang feeling mo, lugi ka. Guys, parang siguro merong mali eh. There is something wrong with that. Alam ko na ang pag-ibig, personal yan na dumarating sa atin. Pero ang pagtanggap nito, no, ay dapat nagagabayan ng mga magulang. Kung ikaw ay properly guided ng iyong magulang, Para sa akin, no, yun ang paniniwala ko, na kung properly guided ka ng magulang, hindi ka magkakaroon ng problema sa pag-ibig kung sinong magiging asawa mo. Dahil kasi once na manligaw ka, you are preparing yourself for a big, big change in your life. Nahihiwalay ka na sa pamilya mo at bubuo ka na ng sarili mong pamilya. Yun yung pagjojowa. Pero ngayon kasi bata pa lang, no? Bata pa lang, eh, jumojowa na. Nagiging issue na ang jowa. Hindi ko masisisi dahil kasi peer pressure, no? May peer pressure. Parang dito sa social media, eh parang big deal ang magkaroon ng jowa. Kung makikita mo sa mga commercial ads ng TikTok, ng YouTube, ng Facebook, at lahat ng social media, no, meron ng commercial din. Parang television na rin. Kasi nga ang TV wala na eh. Hindi na nanonood ang tao ng television. So, napunta na sila sa social media dito sa internet. No? Meron na rin ads. At yung ads na yan is malaking pakinabang kasi nga doon kumikita yung mga TV program. Ako, hindi ko alam kung meron akong ads. Parang wala pa yata. Hindi naman ako nagmamonetize dito kahit saan man. And then even Facebook asking me for my tax information para mag-start ako mag-monetize. I think pera-pera, pera-pera, pera-pera na lang. And most of us are also asking money from you. At natural lang naman yon para reciprocation, parang patas quits, energy exchange. Gugugol ako ng panahon sa'yo, bayaran mo yung oras ko na iginugol ko para sa'yo. No? It's a way of living. No? A way of living, how to deal with it. Yun naman talaga eh. Yun, ganun naman talaga. Pero, going back to my topic, yung mga simpleng problema ninyo, no? Kung hindi nyo matatagpuan sa inyong pamilya, hindi kayo napayuhan ng mga magulang mo, eh maaari nyo makuha sa eskwelahan. Ito yung kahalagahan ng pag-aaral, pagkakaroon ng eskwela. Pero dahil nga sa pera, hindi lahat may pagkakataon na makapag-aral. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa kasi meron namang simbahan, no? Merong simbahan. The Catholic Church, ang daming simbahan dito, Catholic Church, Iglesia ni Cristo, mga Born Again Evangelicals, Baptists, Seventh-day Adventists, Saksi ni Jehovah, and everything, no? Ang dami, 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 dami. Madami talagang Christian religion dahil kasi nga sinakop tayo ng mga Kristiyano, ng mga Kastila, nagkaroon ng mga denomination na rin. Supposedly, aside from the school, it is the responsibility of the church to teach you about this. Kasi ang pag-ibig ay Diyos. God is love.
So, dapat ma-define ng simbahan anong klaseng pag-ibig ba ang nararamdaman mo. Kung ako ay tatayo bilang Kristiyano at magsasalita sa about love, no? Love is patience, di ba? I think 1 Corinthians chapter 14 or chapter 13, it talks about love, no? At sinasabi rin sa John, God is love, no? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whoever believes on Him should not perish, but have everlasting life. So anong klaseng love yun? God sacrifices His own Son. According to the Bible, no? So may pagsasakripisyo. Yun yung pag-ibig, may sacrifices. Yun ang tinuturo ng simbahan. Anong klaseng sakripisyo ang binibigay mo para sa pag-ibig? Pero mayroong kondisyon. Isasacrifice niya ang kanyang anak, ang kanyang buhay para sa sanlibutan. Pero ano ang kasunod? Whoever believes on Him, on Jesus Christ, ayon sa Biblia, no, itinataboy ko kayo sa aking pananampalataya. Kasi kadalasan marami sa inyo mga Kristiyano eh. Di ba? Mga Kristiyano kayo. Pero kung talagang Kristiyano, isipin ninyo, aralin ang Biblia. Sumunod kayo sa kautusan ng Biblia na tinuturo ng inyong simbahan. Lumapit kayo. Pwede niyong lapitan ang inyong mga pastor. Pwede niyong lapitan ang mga pare. Humingi kayo ng payo sa kanila. Humingi kayo ng dasal sa kanila. Sa kanila kayo mangulit araw-araw, gabi-gabi. Huwag <laughs> sa akin. Pero nagpapasalamat pa rin ako dahil kasi pinagtitiwalaan niyo ako, no? Kahit hindi ako Kristiyano, hindi ako Muslim, pinagtitiwalaan niyo po ako. Pero gayon pa man, gusto ko pong bumalik kayo sa inyong simbahan, magtiwala kayo sa kautusan ng inyong simbahan. Kasi ako, ang gagawin ko, ilalapit ko kayo sa diwata. Ilalapit ko kayo sa dakilang lumikha. Ako'y magiging tulay lamang ng kanyang boses. It's almost the same. This is the word that my diwata is telling me to do right now, to push you back to your own church and not to believe on me. Huwag niyo akong paniwalaan. Pero maraming salamat kung nilike niyo ang video ito, nag-subscribe kayo at shinare. Maraming salamat, no? Hindi ko inaasahan o I'm not expecting this for you to do this, no? The reason why na nagvi-video ako is a self-reminder after 100 days of doing this. Ano ba ang ginawa ko araw-araw 100 days before my birthday, no? So, ibig sabihin, ito yung mga issues na dumarating sa ating buhay. Aside from the church, sana ang gobyerno natin ay magkaroon din ng paraan, i-check up ang kaisipan, ang damdamin ng bawat tao, no?
Although there are some weird laws being passed sa Congress at sa Senate, no? Kasi nga, ang karapatan ng mga babae, binigyan na nila ng boses eh. Pero ngayon, dumarami din naman ng mga lalaking naaabuso sa ngalan ng pag-ibig, sa pag-aasawa and everything, no? I think everyone should have an equal rights and protection. Hindi ko alam kung ang pag-ibig ba ay very dangerous na mangyari. Supposedly, love give us life. Ang pag-ibig ay siya nagbibigay ng buhay. Hindi na, I think siguro bawal magsalita, no? Pero yung matter of love na nagkikiskisan kayo, nagkakaroon ng friction, ng coitus, ayan, scientifically lang, o yung pagtatalik, that is the greatest expression of love, which is sacred. Dito natin na parang nagkaroon ng union ang spiritual flame to the physical body that produces life. In pagan concept, it is the union of the goddess and the god together, the spirit and matter combined to produce creation. So ito yung bagay na dapat nating isipin. At kung sakali man, malinaw naman, kaya nga ang proseso natin ng ritual sa panggagayuma is tawas muna. Tinitingnan natin kalooban ng Diyos kung kayo ba ay compatible sa isa't isa o dapat mo nang palayain. Pero selfish kayo, gusto nyo mapilit kayo, take the consequence, mahirapan kayo. Magre-ritual tayo na magre-ritual hanggang sa baguhin ng tao, ng Panginoon, ang kaluluwa ng taong gusto niyo, na gustuhin ka rin. Kasi nga, bawat isa sa atin may utak, meron tayong sariling pag-iisip. And the person having that mind is responsible alone to their own mind. At hindi natin kayang impluwensyahan o baguhin ang kaisipan ng ibang tao unless they believe. Kaya nga kami, ewan ko kung ang tawag sa akin ay isang influencer. Although may mga influencer at creator title ang mga YouTuber, ang mga TikTokeries, ang mga Facebook, no? May mga content creator and everything. I think ako, hindi ako influencer. Hindi ko naman kayo na-influensyahan. Na-influensyahan ko ba kayo? <laughs> I don't know, no? Pero to be honest, you have your own power. You have your own decision. At yung decision na yun, ikaw lang ang gagawa. And you cannot decide for other people kasi dictatorship na yan. In history, ayaw natin sa diktador na nangyayari muli ngayon sa ating bansa. Hindi natin mababago ang ating bansa by shouting, Rally, rally. Yes, maaring magkaroon ng impact ito. Pero panalangin ko sana walang violence, walang karahasang maganap. I think kailangan natin ng determinasyon or yung talagang gusto nating mangyaring magbago by creating our own world. What kind of world do we want to have right now? Kailangan ba na nasasakal kayo sa batas na kailangan akin ka lang, huwag kang magkakaroon ng iba, dapat ang salita ko, yun lang ang masusunod? Paano natin maipapractice yung freedom kung hindi rin natin bibigyan ng kalayaan ang ibang tao? Siguro, ang kailangan natin gawin is parang ganito, no? Lagi kong sinasabi, let the people love you for who you are and not what they want you to do. Even dito sa kung saan mang platform ito maipapalabas, they encourage na listen to your audience. Do what they want to do. Ipakita mo. Kaya nga, minsan sa TikTok, nakikita ko merong mga AI moves na mukha silang ewan na para lang mabigyan sila ng star, para lang mabigyan sila ano, gagawin nila, "O sige, pakita mo nga yung ano mo." Gets, even on TikTok, which is, <laughs> hindi ko alam kung gaano ko katagal na wala sa TikTok, pero nakikita ko sa live, meron ng ganon. Nasa silhouette sila sa sayaw, magpapakita ng ano, pero hindi naman na ibaban, no? Nakakalungkot lang, nakakalungkot lang isipin that we are all slave. Alipin tayo ng mga tao para gustuhin lang tayo. Pero yun ba talaga ang kaya mong gawin? Bakit hindi ka nila kayang tanggapin kung sino ka at ano ka? So stop ka muna. Isipin mo muna ang sarili mo. Ano ba ang kaya kong gawin? Saan ba ako magaling? Marunong ka ba magluto? Yeah, pakitaan mo sila ng luto. Huwag mong ikahiya yan. Kahit sunog yan, tutungin. Actually nga, di ba, parang merong content creator sa Facebook na or sa social media, hindi ko alam yung mga video na nagluluto-luto sila. Kung kawirdohan ang pagluluto, kahit mali. Pero ang daming nag-duet or nag-aano, di ba? Sumisikat at sumisikat. Kahit sabihin mo magpatawa ka, go. Pero yung gamitin ang ibang tao para sumaya lang ang iba, that's not right. That's not correct. Hindi yan makatarungan at hindi siya makatwiran, no? So parang dito, sa sinabi ko, ano ba ang tarong at tuwid?
Katarungan at matuwid. Alam ko yung tarong mag-ayos ka. Maayos. Presentable. Pero yung tuwid, it means hindi ka baluktot. Katarungan, justice, follows orderliness and discipline. So, ibinibigay mo sa ayos ang lahat. Ito yung katarungan. Kung you feel injustices, babalik naman yan ng Panginoon sa iyo. Kung wala na ang kapangyarihan ng hustisya, ng katarungan dito sa Pilipinas, saan tayo lalapit? Sa ibang bansa? Ang ating Diyos ay buhay. Kung Kristiyano ka, kung Muslim ka, Diyos natin ay buhay. Mga Muslim, Allahu Akbar. Sa mga Kristiyano, buhay ang Diyos, hallelujah. Para sa amin, buhay ang Diyos. Ang may-ari at mayari nito ay nakikita tayo. At darating ang kanyang katarungan sa tamang panahon. Pero sino magtatakda ng panahon? Bukas? Sa isang araw? Sa isang linggo? I think ang panahon ay ngayon. Simulan natin sa ating sarili. Simulan natin ang pagbabago sa ating sarili at ito ay lalaganap sa ating kapwa. Pag nakita ito ng kapatid, "Uy, anong ginagawa mo? Uy, maganda yung ginagawa mo. Ay, ako din gagaya." Hanggang, alam mo naman, tayo mga Pinoy, gaya-gaya, di ba? So, naniniwala ako, kung nagbago tayo sa sarili natin, magagawa rin natin mabago ang ating mundo, ang ating bansa. Kaya simulan natin ang pagbabago. Tayong lahat ay anak ng may-ari at mayari ng buong sansinukoban. Tayo ay hindi alipin ninuman. Tayo ay malaya. Tayo'y anak ng may-ari. Tayo ay kinapal ng Maykapal. Nasa iyo ang kapangyarihan. Ito muli ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabi sa inyong mayari na pag-asatin. Paalam!